Thank you for watching my channel, guys. Basta't ang importante ang malaga. Nandyan kayo, nandito ako. Huwag kalimutang i-like, i-comment, i-share para updated kayo sa aking vlog araw-araw. Thank you, guys! Hello guys, magandang araw sa ating lahat po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, nandito po kami uli sa aming farm. Kasama ko ang aking anak at aking misis. Ayan, ang aking gwapong anak si Unad. Ayan, kumusta Unad ang ating araw?
Okay lang.
Ah, di po siya nakapagpasok ang guys kasi yung motor namin walang gasolina. <laughs> And baka bukas, kaya nag-harvest kami ngayon guys. Ang aming content, nag-harvest kami ng kangkong ang aming gagulayan dito sa farm, di ba Unad?
Opo.
Ayan. Nasaan yung mother mo? Wala.
Ano?
Ayan po guys. Umpisa na Unad sa pag-harvest doon. Ayan guys, umpisa po si Unad. Mayroon na pa nga dito guys, oh. Ayan, umpisa na namin pag-harvest si Unad ng harvest. Ayan. Kangkong guys. Ayan. Uh, shout out din pala sa aming mga supporters dyan, mga subscriber. Uh, good morning. Uh, magandang umaga, Martes na araw, bagong vlog. Ayan, di po tayo nakapag-drive kasi wala pa, wala pa po kaming wifi. Ayan. At yan nga ang buhay, ganyan talaga. Uh, yan po. Uh, shout out pala kay Bigson Vlog dyan sa Calbayog City. Ayan, kay Kapaps T V. Shout out sa'yo, hindi ko na ano yung channel mo. Ang hirap hanapin. Huwag kang mag-alala, hanapin ko uli kasi wala pa akong masyadong wifi dito. Uh, piso wifi lang po tayo guys. Pasensya na po. Dun sa team supporters po, pasensya na po. Uh, kung hindi po ako nakapag-live, alam nyo naman nung kalagayan ni Kare-Kare. Yan po, parang chicken. Kinakare-kare talaga. <laughs> Ayan. At ipakita ko sa inyo guys kung anong ginagawa namin ngayon. Ayan, po si nanay ng harvest po doon. Nag-harvest po kami para may makukunan na makukunan na pagkain. Ayun, nasaan ba yun si nanay nawala? Parang nagtago yung misis ko. Nasaan ba yun? Andun. Ayan guys, mag-shoutout muna tayo guys. Shoutout pala sa team supportive dyan kay Mami Baging Mix Vlog. Shoutout po sa iyo Mami. Ayan, at kay Diosa Marto Vlog, shoutout. Kay uh, Malo Andali, shoutout sa iyo kapatid. At sa kay uh, John Marie zero eight an official, shoutout din sa iyo. Ayan, kay Mama Bear, shoutout din sa Mama Bears. Kumusta na po?
Ayan. At kay uh, kapatid Rondo Mariano, shout out. Kay Feelings Cooking, shout out po. Kay Chi T V, shout out. Ayan. At kay uh, Inting Butingting, shout out sa bro. Kumusta? Uh, sanay na dyan ka sa mabuting kalagayan. At uh, shout out din kay E P Sampaga dyan. Ang ating kaibigan, shout out kay uh, Boy Subog G Manuel's T V channel, shout out. Ayan, kay Master T V from Indian, shout out my friend. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, sa hindi ko po na shout out. Uh, maraming salamat po. Ay ano, nakalimutan ko pala pag shout out ng aking kaibigan dyan sa Zamboanga City. Ayan, walang iba si Mar Yelmar. Ayan, shout out sa iyo kapatid. At si Precious Im Official, shout out po sa iyo. Ayan, si Real Roberto Real Vlog dyan sa Katian, Borongan, Eastern Samar. Shout out din kay uh, uh, Brad Edwin Inso Channel. Ayan, shout out. Ayan guys, shout out po sa inyong lahat. Pansky T V, shout out din sa iyo. Kumusta na bro? Sa lahat po nagsuporta sa Pocket Channel, maraming salamat po sa inyo. At shout out ko din ang aming mga tita. Yan, nag-sponsor po sa amin. Laging nandyan po lagi. Uh, yan po si Tita Ricardo Perla. Maraming salamat po tita sa tiwala at pagmamahal. Naway pagpalain pa po kayo ng buong may kapal ng inyong kabutihan sa kapwa. Yan, uh, malusog ang inyong pangatawan at Diyos na lang po ang uh, uh, magbigay ng uh, pagmamahal sa inyo sa pagtulong nyo sa kapwa po. Yan, si nanay po.
Ito po, nang ako ng kangkong.
Kangkong, ayan po guys.
O, di ba?
Talang iba ngayon si nanay din uli.
Sabi niyo.
Mayroong, mayroong pudo. <laughs> Ano yan?
Ano ko, nakapuno ako kasi mainit.
Mainit po guys kasi mawala yung pagkabomba niya pag uh, hindi po siya.
Mm-mm. Hindi.
Oh, hindi pala nanay.
Mainit na magsakit yung ulo ko.
Oh, masakit ang ulo kasi tagal na po siyang masakit ang ulo guys. Kaya wag natin masakit ang ulo.
Hindi, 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 hindi.
<laughs> Joke lang po guys. Ayan. Ayan guys, uh, mamaya pakita ko sa inyo guys kung anong ginagawa ko ha. At anong ginagawa namin guys. Diyan lang kayo guys ah. Ayan po si nanay nag-harvest guys. Uh, sundan po natin. Ito guys, natapos na siya pag-harvest sa okra. Ngunit uh, kaunti lang na na okra. Ayan po guys.
Hindi kasi, kasi nahawanan. Ah!
Nandun may bata po guys doon na mo. Chay chay daw. Ayan po guys ang uh, ang tawag ito nanay.
Saluyot.
Saluyot guys. Isang puno lang guys. Tumutubo kusa lang guys. Hindi namin tinanim yan. Ayan po ang apo ko guys. Oh. Kasama na sa amin oh, yung apo ko.
Oo. Ito, nag-ano kita ng kangkong.
Ayan.
Harvest.
Nag-harvest po guys si nanay ng kangkong.
Nag-harvest ng kangkong.
Dahil sa daming kangkong po.
To, tita, yung mga kangkong namin tanim to. Ito, ano, malinis to.
Opo. Tsaka dito po yung talong niya guys. Oh.
Yung talong, yan lang.
Nilinisan ko.
Isa, ano lang, isang plat lang yan kasi hindi kami nakatanim ngayon.
Opo. Oh, kumusta bebe? Ba't nagdala ka ng ano?
Uh, ah, ah, kutsilyo.
Yan po kasama namin yung apo namin guys. Oh. Hmm. Yung apo namin oh.
Oh, sige, thank you.
Lagi dito yung makulit yan guys. Laging ditong pamar-pamasyal. Akala mo siya ang ano, financer.
<laughs> Bye-bye.
Uh, bye bye muna bye.
Bye-bye, bye-bye.
Ayan, tumatakbo siya guys.
<laughs>
At, at uh, nandito po guys ang tayo nanay na ampalaya. Uh, may bunga na, kinuha na po siya ng bunga.
Ako naging gulay.
Ayan, uh, pag ginulayan, may bunga na po siya guys. Uh. Ginulayan na po ito.
Ano?
Kasi panggulay lang to namin.
Tatay Bibi, adahin natin.
Ayan. At saka dito yung sinabi ko yung anak ko nag tumulong sa pag-harvest. Okay. Nandun guys oh. Guys, in-harvest na guys. Yung aming sitaw, hindi pa na. Ano gawa mo dito? Ano? Anong gawa mo? Ah, mamasyal na daw siya guys dito sa aming farm guys oh.
Bibi.
Apo namin si Ras Ras guys. Yun ang ating ano lagi kasama dito. Yan, yan ay nagsamok-samok.
Rush ka.
Si Raska, yan. Mm.
Oo, kuno nesta ko na kirara.
Yun guys, uh, mamaya-maya guys ha. Ulit-ulit na kami dito guys sa uh, aming farm. Ayan. At uh, pakita ko sa inyo guys kung ano na nangyari dito. Ayan, may bahay-bahay na guys talaga. Ayan, kumagapang na yun. Ayan. Yan ang bye-bye guys. Ito na aking trabaho para malinis siya guys. Ayan. Ayan po. Konti na lang guys.